Nagtataka ako bakit nagpapatid sila sa motor ko, eh meron man silang dalang motor.
Saan papatid, ma'am? Green Hills? Ah, kailangan po magpalit ng helmet. Eto, ma'am. Sige, ma'am, sakay po.
Oo, dadalhin ko yan.
Nakamotor ka pala, bakit? Bakit?
Wala, wala siyang lisensya.
Ah, wala ka lisensya. Ah, kaya sum- lumipat ka sa akin. Ah, <laughs> na kaya nagtataka, nakamotor naman, bakit lilipat sa akin eh?
Palagay na lang dyan.
Ah, ito, ito, ito.
Kunin ko na lang po mamaya. Yung libre, may bayad yan. Walang bayad.
Hindi, walang bayad, ma'am. Nag-aatid po akong libre. Bakit duda ka, ma'am, na libre?
Sanay po ako may bayad eh.
Ah, dati ka nang nagbabayad sa kanila?
Mga suki na ako ng mga yun.
Ah, lagi ka sumasakay sa kanila.
Opo.
Ah, kaya nagtataka ka ngayon, libre.
Oo.
Hindi, wala talagang bayad, ma'am.
Nagpa-vlog po kayo?
Opo, ma'am. Vlogger po ako, ma'am. Naghahatid po ako ng libre.
Oo. Anong ano nyo?
Ah, eto, ma'am.
Page?
Eto po, ma'am.
NAS Venture. Pa-follow na lang kita.
Ah, thank you, ma'am. Thank you.
Hindi pa siya nakakapagpalisensya, eh. Ba, ang ano pa lang, katapusan pa lang siya pwede magpalisensya.
Katapusan pa ng June yung lisensya niya, kaya lumipat ka sa akin.
Oo, lagi hanggang Jeni's lang siya lagi, tapos mag-ahabal na ako hanggang Green Hills.
Ah, hanggang dun lang sa labas.
Oo.
Tapos lilipat ka na sa mga may lisensya.
Yes.
Ah, okay.
Lagi siya nga ako.
Kasi nagulat ako eh.
Hmm.
Eh, nakamotor ka na. Tapos sasakay ka pa sa ano, motor.
Gulat.
Yung pala, wala palang lisensya.
Oo.
Akala ko nga pinagtitripan nyo lang ako eh.
Hindi ah.
Kasi sabi ko naka-helmet ka na tapos may motor ka pa. Sabi ko, niloloko yata ako nito ni ate.
<laughs> Pag may lisensya na siya, hindi na ako maghahabal.
Ay, ganon?
Oo. Kasi ihatid niya na ako hanggang dun sa ano eh, Green Hills.
Pagka...
Na napalaw na kita, kuya.
Ah, thank you ma'am, thank you.
Tagal ka na nagpa-vlog, kuya?
Ah, mag three years na rin ma'am eh.
Oh? Sumasahod ka na dyan?
Opo ma'am. Ay, binibili ko ng gas. Tapos naghahatid ako ng libre.
Hmm.
Saan ka sa Green Hills ma'am? B-Mall?
Oo. Ay, hindi. Sa may Tiangge. Sa baba. Sa may ano lang ako, sa may tapat ng McDo.
Ah, okay. Tapat lang ng McDo. Ma'am, kanan tayo dito, ano eh.
Dito po, okay.
Tapos, kaliwa.
Oo.
Pumupunta lang ako rito pag bibiling cellphone na second hand eh. Akala ko sa cellphone ka nagtitinda.
Hindi po.
Bibili sana ako sa'yo ng second hand na cellphone eh.
Pero may kakilala naman po kami doon.
Ah, doon sa tindahan ng cellphone sa Green Hills.
Oo. Para maka-discount ka ng konti. Pag di ka nila kilala, wala kang discount.
Ay, ganon. Akala ko libre din.
Eh?
<laughs> Hindi, joke lang. Dito, ma'am?
Yan, yan.
Okay.
Right. Wait lang.
Hindi ka ba na, hindi ka ba na late?
Hindi, sakto lang.
Sakto lang. Oh, ayan. Umabot ka pala eh.
Ano to, kuya?
Ah, tulungan kita. Oh, ayan. Okay na, ma'am. You're welcome, ma'am. You're welcome. Ay, yung helmet mo pala.
Thank you po.
You're welcome, ma'am. You're welcome.